Ayan mga idol, ah, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong October eleven, twenty twenty-three at October twelve, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October eleven. Dito po tayo sa October, yan ay ten at eleven sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, sa mga numerong ito, kagaya pa rin po ng dati, isisimplify po muna natin sila. At ayan mga idol, dito one plus zero is one, one plus one is two, Uh, two plus three is five. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. one plus two is three. Uh, two plus five is seven. Ganun din po sa bandang baba. three plus seven is ten. Ayan mga idol, ito po ang ating unang numero. Meron po tayong G's. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus two plus five is eight. At ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong eight. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. eight G's o kaya naman ay G's eight. At ayun mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil single digit po itong eight natin, ayan, rekta na po natin ilalagay dito, eight. At itong ten, dahil two digits naman siya, isisimplify din po natin ito. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. eight tsaka one. Unahin po natin isumada yung eight. Pwede po dito ang twenty-six. Ayan, sumada twenty-six, two plus six is eight. Pwede rin po yung seventeen, sumada seventeen, one plus seven is eight. At pwede rin po ang thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At dito po sa one, ayan, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede naman po ang nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At pwede rin po yung twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon pong October eleven, twenty twenty-three. Ayan, meron po tayo ritong eight, twenty-six, seventeen, thirty-five, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan mga idol, meron po tayo ritong mga uh, numero na pwede po nating pagpilian. Yan, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursonada po nating mga numero o mga kombinasyon po na maaari po nating matayaan. Yan, pili lang po tayo dito sa mga naka-encircle nating mga numero. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ang eight, eight twenty-eight, then ten, ten thirty-five, at nineteen, nineteen twenty-six. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample na nakuha, mga kombinasyon po nating napili dito po sa ating sumada po ngayong October eleven. Ayan, meron po tayo ritong eight twenty-eight, ten thirty-five, at nineteen twenty-six. Dito po sa mga sample na yan, kung nagustuhan nyo naman po sila, pwede nyo rin pong matayaan tong mga to. O di naman kaya, pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha. Kaya na lang po ang pipili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October eleven, twenty twenty-three. At next naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong October twelve, twenty twenty-three. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa October. Ayan ay ten pa rin po tayo dito. At twelve naman sa ating petsa, at twenty-three pa rin dito sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Sisimplify po muna natin itong mga number natin yan. one plus zero is one. Uh, one plus two is three. Uh, two plus three is five. Ayan, dito rin po sa bandang gitna. one plus three is four. Uh, three plus five is eight. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. four plus eight is twelve. Yan po yung unang numero po natin. Meron po tayong dose. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. one plus three plus five is nine. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong nine. At pwede na po natin matayan itong kombinasyon natin ito. nine dose or dose nine. Pwede, pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan.
Uh, dahil single digit din po siya kagaya rito, yan, lagay na po natin siya rito, yung nine. At itong dose naman, ayan, isisimplify natin dahil two digits siya. Magiging one plus two is three. Ayan mga idol, ito po ang isusumada natin, nine tsaka three. Ayan, unahin po natin isumada ang nine. Po pwede dito ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Uh, dito naman po sa three, ayan, kukunin muna natin yung twelve. Sumada twelve. one plus two is three. Pwede rin po ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin po dyan ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October twelve. Ayan, meron po tayo ritong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, three, twelve, thirty, twenty-one at thirty-nine. Ayan, ganun, ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero, mga kombinasyon na nagustuhan po natin at pwede nating matayaan. Yung sample naman natin dyan, kinuha natin itong thirty-two or nine pala, nine twenty-one, nine twenty-one. Ayan. At twelve, twelve twenty-seven. Then eighteen, eighteen three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October twelve. Ayan, meron po tayong nine twenty-one, twelve twenty-seven at eighteen three. Ayan, pwede nyo pong patayaan din po itong mga sample natin yan kung okay lang po sa inyo. Magdagdag na lang po kayo, kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October eleven at October twelve, twenty twenty-three. At bago po natin tapusin ang ating video, uh, gusto ko lang pong magpasalamat ulit sa lahat, lalo na po sa mga patuloy pong sumusuporta dito po sa ating YouTube channel at sa mga comment po na hindi ko po nasasagot. Ayan, humingi rin po ako ng pasensya. At pinapaalala ko rin ulit sa lahat na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po yan ng lokasyon. Ayan, ang mga bola po ay depende po sa oras ng draw sa atin pong mga lugar. At sa lahat po yan ng lokasyon dito po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede rin po itong mga sumada po natin. At ayan mga idol, uh, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October eleven at October twelve. Sana po ay huwag niyo na rin pong kalimutang i-click ang ating pong notification bell icon para po sa mga bago po nating mga viewers, para po lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. At ayan, maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.